Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good evening and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay masayang nagse-celebrate ng kanilang dinner date itong mag-asawang si Ramon at si Mokang sa isang napakagandang resorts na kung saan nga ay talagang makikita mo ang kanilang pagsasama ay talagang napakasaya-saya at talagang napaka-sweet ng kanilang honeymoon. At dito naman ay dumating na nga ang katransaksyon nitong si Don Julio sa kanilang mansyon na kung saan nga ay nakasilip itong si Mang Narsing na pinagbawalan na nga ito ni Don Julio na huwag silang sisilip or magpapakita sa kahit na nga sino sa kanila. At dito nga ay pumunta na ng kanyang opisina itong si Don Julio kasama ang kanyang bisita na ang pamilya nga ni Angkong. At dito nga ay pinakita na ni Angkong ang dalawang bag na pera at ipinakita na rin naman nitong si Don Julio ang epektos na kailangan nga nila Angkong. At dito naman ay nakita nitong si Olga na sumisilip sa bintana ang mag-asawang Narsing at Lita, kung kaya't agad-agad niyang pinigilan itong si Angkong na buksan ang briefcase at lumabas nga itong si Olga para puntahan itong mag-asawa at sitahin kung bakit nandoon sila at bakit naninilip sila sa usapan at katransaksyon ni Don Julio. At dito naman ay hindi agad nakibo ang mag-asawa. Ano kaya ang siyang gagawing kaparasuhan nitong si Olga sa mag-asawang pakialamerang ito? Ano kaya ang kanyang gagawin? Ito kaya ay ipaalam nila kay Ramon or isisikreto kay Ramon ang ginawang pagsisilip nitong mag-asawa nga sa bawat katransaksyon ni Don Julio, at ano ang mangyayari sa mag-asawang ito? Kung kaya't ito po ang ating pakaabangan dito nga sa ang tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!